Need it anymore.
Nagulat ang maraming netizens nang marinig kung paano kantahin ng kapuso actor na si Tom Rodriguez ang Versace on the Floor ni Bruno Mars dahil hindi nila akalain na ganito ang tinig ng aktor. Tila ay ngayon lamang ito ginawa ni Tom. Dinumog ng kaliwa't kanang pang-ookray ang nagbabalik showbiz na si Tom Rodriguez nang ipakita niya sa publiko sa pamamagitan ng kanyang TikTok account ang sarili niyang version ng kantang Versace on the Floor ni Bruno Mars. Mapapanood sa nasabing video na feel na feel pa ni Tom ang pagkanta, kaya napapapikit-pikit pa ito. Pero tila ay hindi pasado sa panlasa ng netizens ang tinig ni Tom, kaya naman sunod-sunod ang pambabatikos sa kanya.
Need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just get so we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh.
Agad na nag-viral ang videong ito ni Tom na in-upload niya sa TikTok noon pang February twenty-two, ngunit ngayon lamang April one nagte-trending. Ikinagulat ng maraming netizens ang tila daw eh Mickey Mouse A I voice ni Tom dito. Ayon pa sa ilang bashers ni Tom, ba't si Mickey Mouse naririnig ko? If symptoms persist, consult your doctor. Samantala, ang ibang comments naman ay tila may patutsada pa sa issue noon na nag-aakusang bading daw si Tom na isang dahilan din ng hiwalayan nila ng ex-wife na si Carla Abellana. Ayon sa mga komento, something fishy sa boses. Kaboses niya, tropa kong trans. Gay na gay. Confirmed. Bakit kasi ganyan? Hindi bagay falsetto sa'yo, sis. Kaloka. Sabi ko na, Barbie. Galing ni Akla, go lang, ipakita mo kung sino ka. Maraming nagtatanong kung ano na ang nangyari kay Tom at bakit ganon ito kumanta ngayon. Dahil kung pagbabasehan ang iba niyang mga singing videos ay maayos naman ang mga kanta nito. Ano pong masasabi niyo sa version ni Tom Rodriguez ng kantang Versace on the Floor ni Bruno Mars? Sablay ba talaga o marami lang talagang judgmental sa social media? Share your thoughts below.